Ayan, ngayon po ay nandito kami sa ilalim ng punong kahoy. Dito kami ngayon nagtatrabaho at dito na rin kakain. <laughs> Magpiknik kami ngayon dito. Ang ganda-ganda dito, oh. Nandito lang kami sa may tabi ng ilog. Ayan, ang ganda-ganda dito banda, oh. Green na green. Ayan, nandyan yung mga kasama ko, nagtra- nagtatrabaho na sila. Wala kasi akong magamit kaya hindi ako makapagtrabaho. Hinihintay ko pa yung ano, kukunin nilang ano, ano ba yun, sangkalan. Wala akong magamit kaya hindi ako makapagtrabaho pa. Kaya mag-video na lang muna ako saglit. Ayan oh, ang ganda-ganda ng paligid. At saka maaliwalas ang panahon ngayon. <laughs> Wala pang masyadong tubig ngayon dito sa ilog. Dito banda oh, wala pang masyadong tubig kasi hindi pa umuulan. Ayan, kunti pa lang yung tubig niya. Pero doon banda maraming tubig. Doon banda maraming tubig doon. Ayan, may isang ano rin doon, isang lalaki na <laughs> nangunguha ng ano, kudingi. Ngayon ay dito kami kakain. Ayan. Dito kami magla-lunch mamaya. Napakaganda dito at presko yung hangin. Presko yung hangin. Ma, hindi masyadong mainit. Ayan. Kaya dito, dito kami pumunta para hindi mainit. O, diba? Ang ganda-ganda dito banda. Maaliwalas ang panahon ngayon, oh. Mainit ang panahon ngayon. Kaya dito kami pumunta sa may ilalim ng punong kahoy. Maganda kasi dito eh. Ayan. Maganda magpiknik dito. Ayan, sa summer marami nang pupunta dito para magpiknik. Ayan lang. Thank you for watching. Bye.